ay si pangukap di Palit ka di. Di si mga pangukap di ra. O yun sa man mo, palit ka. Why humba? Ano si mga pangita ng humba? Gawa mo mga ng humba. Si mga pangita ng sudan nga wa. Uy. Nay daghan dira imong um, um, pili on unsa na lang ay sig pangita ko laing sudan o oh, ginaling daghan kay na standard an bamgi na pay mugot o na mo ang ginaling o oh. kasi bang pangita anak? may lain mumsa mangutang ka sa sayo pa mangutang ka wala pa mo kuy halin pangutang ani lagot tinaponin ni nga mangutang mo sayo oi pan pagani Buntag pagani mo. Balik lang. Eh. Mangutang mang na mo.